Myla, nasaan ka ngayon?
Nandito po sa Antipolo Rizal po.
Ayan. Ina-assume ko hindi kayo kasal nung nirereklamo mo.
Hindi po, ma'am.
Okay. Gaano katagal na ang relasyon ninyo, Myla?
Mag-ano na sana po, magdadalawang taon sana po. Kaso lang, ano na po, wala na po kami ngayon ugnayan. Simula nung kinausap siya ng mama niya na putulin yung ugnayan namin po. Simula nung nabuntis ako, ano, hi- hiwalay na po kami tapos umuwi. Dati po kasi kaming, ah, dati po kasi ako nakatira dun sa kanila po.
Mm-mm. Mm-mm.
Umuwi lang po dito.
Bakit naman kaya, Myla, na nagdududa itong si Arnold at naniwala naman, nanay niya nagsabi na itigil na yung relasyon?
Nung nalaman po kasi buntis ako noon, tapos chinat po ako ng, ni Arnold po na ano, paputulin daw po yung ugnayan namin.
Mm. Arnold, eh bakit naman hindi mo pinapanindigan itong anak mo?
Yun nga po, ma'am, yung problema eh. Yung panganganak niya ka- kasi po, ma'am, ano, malayo po dun sa date po.
Malayo dun sa date na nagsiping kayo, ganon.
Opo.
May pagdududa ka na may ibang lalaki na nasingitan ka, ganon.
Opo, parang ganun po, ma'am.
Nagsama kayo talaga, Myla, tama ba?
Opo, ma'am.
Oo.
Pero ang sinasabi po kasi, attorney, ang may ayaw daw po talaga is yung, I think, yung kaanak po ni Arnold, yung nanay.
Yung nanay.
Opo. Tama po ba, ma'am? Ma'am Myla? Nakausap niyo po ba yung, yung kapatid at yung nanay?
Opo, ma'am. Kasi, kasi, ang ano po niyan, ma'am, ano po, tinatanong ko din po kung, ah, tinatanong ko din po kung bakit mali yung bilang nila.
Mm.
Hindi po, hindi ko po alam kung alin yung mali dun eh. Na bilang po kasi dapat daw February daw ka, ako manganak. Eh, talaga naman due date ko po ano eh, January po. Sinabi ko naman po yung kay Arnold. Hindi naman po basehan yung paggawa namin nung baby na ano, sa bilang. Ang binabasehan naman po yun, nung ano po, yung period ng babae po eh.
Kailan kayo nagsama? Gusto ko lang malaman muna.
Ano po?
Kasi sabi mo, dalawang taon kayo nagsama.
Huling, magdadalawa, dalawa sana ngayon po. Kaso lang wala na.
Magdadalawa.
Oh.
Okay, so kung, kung nanganak ka ng January, Mayo kayo nagsiping. January, ano ka ba nanganak, Myla?
fifteen po.
January fifteen. O so more or less, mga May.
May, attorney, mga May.
May. Nagsasama pa ba kayo ni Arnold nung Mayo? May last year.
Basta March twenty-seven po. Huling pagsasama na namin po.
O Arnold, ikaw, k- kailan kayo huling nagkasama?
Nung ano po, ma'am, nung February fifteen at fifteen po, ma'am.
Mm.
Kasi umuwi na po siya dun sa Antipolo po. Nung April twenty-eight po, nung nagtrabaho po ako sa Pampanga, doon lang po kami nagkasama ulit.
March. Ay, hindi pala.
Kailan yun? Kailan yun, Arnold?
April twenty-seven, twenty twenty-four po.
Kailan naging kayo? Anong taon?
Nung ano po, June twenty-three po, twenty twenty-three po.
June twenty-three, twenty twenty-three hanggang
Nung twenty twenty-four po. Nung February ano po.
hang, hanggang February twenty twenty-four, ganon?
Opo.
So, kasi, nanganak si Myla ng January fifteen. So, ibig sabihin, the earliest na nabuntis siya, May. Pero, ang sinasabi ni Arnold, nagsiping kayo last. Kailan ang last na pagsisiping ninyo, Arnold?
Nung April twenty-seven po to March, March four po.
April twenty-seven to May four, kamo.
Opo.
Pasok pa rin, pwede pa rin na maaaring doon siya nabuntis.
Ang party list na masasandalan, A X I S.
Ma'am Myla, may iba pa po ba kayong naka-siping noon, nung time na yon?
May boyfriend ka ba, Myla? Na iba?
Wala po. Siya lang po.
Eh Arnold, kung sakasakali na ikaw talaga ang lalabas na ama ng anak nito, o tatanggapin mo naman at ba
Opo, tatanggapin ko naman po, ma'am.
at paninindigan mo.
Opo, paninin-, paninindigan ko naman po yun, ma'am, yung pagiging ama ko.
Eh, pati na rin si Nanay Ameliana, tatanungin ko na rin, Nay, ano, lukso ng dugo, wala? Nakita niyo na ba ang baby?
Sa picture po.
Hindi kamukha.
Hindi naman po.
Bakit ka naman nagdududa, Nay?
Kasi nga po, ganito po, ma'am. Ang madaling paliwanag po, ma'am.
Mm. Mm.
February twenty-four, umalis po sila dito sa bahay.
Mm. Mm.
Ngayon, katapusan po ng March twenty twenty-four, nag-training, natanggap po sa trabaho ang anak ko, ang training place niya po sa Pampanga.
Mm. Mm. Mm.
Binilin ko po siya na huwag ko kontakin muna si Myla kasi para makapag-focus siya sa pag-training.
Oh.
Ngayon po, April one hanggang May three, nandun po siya sa Pampanga.
Mm.
Kaso po, April twenty-seven, twenty twenty-four, nagkita po sila ni Myla.
Ah. Oh. Oo. Ayun! Ayun.
Nagkita po sila ni Myla, tapos pumunta siya doon sa kanila.
Mm. Mm.
Ngayon, nung umuwi daw si ang anak ko doon sa Pampanga, sumama si Myla kasi mag-a-apply daw po ng trabaho.
Mm.
On April twenty-eight po, ma'am, saka lang po sila nagsiping.
So na. Mm.
Kaya nung compute ko po, nung malaman ko mag four months na yung tiyan niya, nalaman ko po, di kuninta po namin.
Pero
Sabi ko, kung siya nagsiping kayo, automatically, bata na yan.
mm.
Naging bata na kan twenty-eight.
Mm.
Kwinta po namin, Ako na kumapit yan ng February first week. Ngayon, naghanda po kami. Sabi ko, pag nanganak siya, pupunta kami doon kasi March nine, twenty-one years old na po siya.
Mm.
Mag, pwede na silang magpakasal.
Ah, okay.
Kaso po nga po, ma'am, nabago yung, ano, nabago yung plano kasi nanganak po siya ng April, ay ng, ano, ng January fifteen.
Ng January. Ah, January fifteen. O sige.
Tapos po, ma'am, yung chat niya doon sa, ano, sa isa sa member namin sa church, naghuli daw siyang regla April eighteen.
Mm.
Eh, pag na-delay ka po, ma'am, ng ano na, na one week, pwede ka mag, mag-pregnancy test, malalaman mong positive ka na.
Pregnancy test.
So, nagkita po sila ng anak ko, twenty, nag-niig sila, twenty-eight.
Ah. twenty-eight.
Kaya doon po ako nagduda kami. Siya, siya din po. Sabi niya, ma, parang ang layo. Kasi kaya hindi po kami nakapunta sa Antipolo.
Okay. Okay. Sige. Kasi may kwentada si nanay eh. Pero nay, magpapa-D N A test pa rin tayo.
Mahal ko yan, mga bata na yan. Kasi tururin ko na po yan ang mga anak ko.
Mm. Para maging maayos ang lahat. Ito namang D N A test ay talaga namang ninety-nine point nine nine percent. Okay? At uh, hindi naman po may pagkakaila na, alam nyo, sa proseso ng fertilization, okay, maraming pwedeng mangyari, di ba? At saka pwede rin naman na premature, sabihin na natin, may ganyan rin. Makikita naman lahat yan doon sa gestational age na tinatawag na kung nagpa-ultrasound at kahit nung naipanganak na ang bata, makikita naman yan at masasabi naman. So, isa-schedule natin ang D N A test. Uh, pero para lang rin siya rin, no? Para maliwanag at lahat, ito namang ginagawa natin ay para masiguro lang na yung lineage ng bata at yung ikabubuti ng bata para meron naman siyang kinikilalang mga magulang ay mailagay sa maayos.
Mm.
Uh, sumagot naman si Arnold na kung sakaling siya nga ang ama, paninindigan niya. Myla, ikaw naman, siguradong sigurado ka ha na si Arnold lang talaga ang lalaki sa buhay mo.
Opo.
Sigurado ka?
Opo, ma'am.
Nay, ilan ba ang anak mo, Nay?
Dalawa lang po, ma'am.
Pang ilan si Arnold?
Pandalawa po.
Ah, okay. So wala ka pang ibang apo?
Wala po. Kaya nga, excited po nga kami nung, ano, pupunta sana kami dyan nung, ano, nung mag, dapat manganak siya ng mga katapusan ng, ano, ng January or first week ng February. Naka-ready na po kami pumunta ng Antipolo.
Ah, Sir Arnold, ah, kayo po'y willing bumiyahe po dito sa Manila, no? Kasi kayo po'y nasa Camarines Sur po kayo.
Willing naman po, ma'am.
Pamamasahihan na lang po namin kayo, sir. Ma'am Myla, sa schedule po natin sa E C D N A, pamamasahihan din po namin si Sir Arnold kasi siya po ay nasa Camarines Sur para maisagawa na po natin yung testing doon sa bata. And then kapag napatunayan po na ito po ay anak ni Sir Arnold, pauobligahin po natin siyang magbigay ng sustento.
Mm-mm.
Since hindi naman po kayo kasal, gusto niyo pa po bang magkabalikan?
Huwag na po.
Sir Arnold, kayo po.
Hindi na po, ma'am.
Mag-usap na lang para sa bata po. Kapag ah, napatunayan po na sa inyo po yung bata, ah, pag-usapan niyo po kung paano po yung magiging system po ninyo. Sasamahan din po namin kayo sa tanggapan po ng M S W D ng Antipolo para mapag-usapan po ninyo yung para na lang po sa bata. Since hindi naman po kayo kasal, ah, mag-usap na lang po kayo para sa bata.
Mm-mm.
Opo, lalo na three months pa lang po yung baby. Kung sakali man po na ito po ay kay Sir Arnold, ma'am. Okay po?
Opo.
Sige po. Huwag niyo pong ibababa yung linya at uh, kakausapin pa rin po kayo ng staff po namin at ah, tatawag din po kami para po ma-schedule na po natin. Salamat po Sir Arnold, Ma'am Myla, and kay Nanay Ameliana.
Emiliana.
Thank you po.
Salamat po. Magandang hapon po.
Thank you po, ma'am.